What do you remember with most fondness?
Uh, nag-flash kanina doon yung videos and then nakita ko na sumasayaw si Jay sa day na parang ide-dedicate mo to sa isang tao. And then I remember na dinedicate ko yun sa mom ko, yung sayaw na ginawa ko. So grabe yung first time ko yun gawin.
Yeah.
Kasi in our family, uh, na Chinese, hindi kami very affectionate. So that's a good way to show love sa parents.
Did your mother appreciate?
Very much.
Oh.
Um, eh, eto po yun. Eh, namiyak. <laughs> Nag-hug po kami right after this performance. Then we cried.
My God, this is ten years ago.
Ten years ago.
Bata ko pa dyan.
Oh, oh.
Dancer ka nga, Nix.
Galing.
Eh, oh, oh, tita.
Ayan si Mama. Oh. Dave, ikaw, pinakamahirap.
Lahat naman ng journey ko, ano eh, uh, fulfilling siya, exciting. Yung pinakamahirap lang for me was the acceptance of, doon lang kami natanggal kung kailan yung pa-top fourteen. Kasi yun na yun eh, na parang ah, makakatagos na tayo dito, top fourteen na finalist na. Tapos, doon pa, doon pa na parang nasibak or natanggal. Na,
What went into your head nung narinig mong natanggal ka?
I think this is the end. Kasi ano na yun eh, kumbaga, you, end of the, ano, parang sa dream ko na maging artista.
End of your...
Kasi uh, nung natanggal kami, that was for the finalist na.
Ah, okay.
So, we were not considered pa as like one of the finalists. And yun na yun eh, parang, oh, so, hindi kami na naging kasama sa finals, wala na, uwi na ako. Parang, ah, uwi na ako, hindi ko, ang hirap tanggapin. Kasi malapit yun na eh, tatagos, di ba? Eh, kami ni Nikki, oh, sabay kami ni Nikki nun.
Sabay po kami.
Natanggal.
Oo, oo, sabay kami ni Nikki.
Yes.
Si Jay hindi.
Pinaka, top three po yan.
Top three po yan.
Pero hindi niyo naisip na bakit siya nakapasok, kami hindi.
<laughs> Hindi naman po. Hindi naman po.
<laughs> Aba, it's a
Yeah, yeah.
Wala na.
competition, di ba? Yung parang,
I mean, may mga ganong question po, pero hindi ko din siya dinilang. Dinil ko lang po, ba't ako tinanggal?
Yes, so, uh,
<laughs> Ba't ako tinanggal?
Si Jay talagang pinag-initan. <laughs> Nandiyan pa, ba't kami natanggal? <laughs>
ano bang meron siya na wala?
Uh,
<laughs>
Hindi, hindi,
ginilty pa rin sarili
Oo.
hindi, hindi
mo.
Hindi
naglaro yon.
<laughs> Hindi naman.
naman po.
But it was painful, Nikki.
It was, it was, it was.
It was super grabe.
Oh.
Lahat naman, you were hoping that you would get into the finals.
Mm.
At that point, nagkakagusto na kayo sa mga girls? May mga crushes na kayo?
Uh,
Jay, ba't nakatingin sila sa'yo?
Ewan ko nga rin po, Tito Boy.
Oo.
<laughs> Hindi ko rin po alam.
<laughs>
<laughs> Kaya nakatingin sa akin.
Meron?
Ah,
si Jay po ating papasagutin dyan.
na ano lang po.
Crush-crush lang naman.
Crush lang, crush lang.
Oo naman.
Kasi that time, Tito Boy, bata pa po kami.
Uh, right.
So, mga nineteen twenties, gano'n lang.
Oo. Okay. Sinong crush mo nun?
Isa na din siguro, Tito Boy, yung ka-love team ko, si Miss Arra San Agustin.
Mm.
Eh, yes, isa na po siya sa naging crush ko.
Beautiful Ara. Oo. Uh-huh.
Tapos, lahat na lang po ng girls para safe.
Niligawan, nilig, niligawan mo si Ara?
<laughs> Ay, hindi po, hindi po, hindi po.
Hindi. Ah, hindi. Okay. Ikaw, Dave, nagka...
Sino daw yung...
Hmm?
Parang disagree si Nikki.
Sino daw yung niligawan mo?
Oo nga eh. Parang may kulang pa nga siyang
Ha?
Sino daw ang niligawan mo sa
banggitin eh.
Yes.
Starstruck?
Oo, yung naligawan mo.
Oo.
Wala ko, Tito Boy.
<laughs> Wala.
<laughs> Ah, ligaw.
S- Sige na, Jay. Sino? Tayo-tayo lang.
Ah, di ko, di ko kasi
Tayo-tayo lang naman.
Oo.
alam, Tito Boy, kung ligaw talaga yun. Pero, ah, <laughs> ano ba? Nagka-crush lang din siguro kay Liezel, kay Liezel.
Kanino?
Ah,
Liezel Lopez.
Kay Liezel.
parang hirap.
Hmm.
Oo. Ah,
Tagal mo namang aminin, bro.
Ah?
ba- bakit hindi ka sigurado kung niligawan mo? Dahil hindi talaga formal na...
Ah, yes, Tito Boy. Hindi, hindi po formal na.
Oo. Pero alam ni Liezel na crush ka.
Yes, alam sig- alam naman po siguro niya.
Crush mo siya noon. Ah, okay. Ah, as young men, ano yung pinaka-grabe, pinakamalalang karanasan niyo ah, about girlfriends? Jay,
For me, lying. Yung nagsinungaling sa akin yung isang girl.
paano?
May pinuntahan siya na lugar. And wala akong idea kung saan. And then sinabi lang niya na parang nandito lang ako, may work ako or something.
Mm, okay.
Pero nasa,
Oo.
meron pala siyang kinitang iba. Or, yes.
Hiniwalayan mo. That is betrayal.
Yeah.
Oo. Ikaw, Dave?
Uh, for me, I think, ano, um, physical abuse.
Hmm.
Mm.
Physical abuse.
Mm.
That's non-nego.
Oo, kasi, um,
Ikaw ang sinaktan?
yeah, yeah.
Okay.
Kasi, um, I mean, meron naman kaming pasensya, pero wag naman sanang humantong na maubos na kami ng pasensya. Kasi, of course, ano lang naman ang lakas ng babae, di ba?
Oh.
Na parang, you have the right na parang sasaktan mo kami, parang ganun.
Alright.
Na parang, and then, no, it's a no-no.
I get it. Ikaw, Nikki?
Mine was uh, more of emotionally ako na saktan kasi the relationship faded tapos walang clear reason and then wala na pala kami.
Ah.
Yeah.
Okay.